Sino nagbigay?
Wala.
Langis mo yun? Langis niyo? Ha?
Hindi.
Anong langis yun?
Olive oil.
Tapos, saan mo nilalagay?
Hindi. Nasa bote.
Anong ginagawa mo doon?
Wala lang.
Nilalagay mo sa katawan niya? Ang taong ito?
Hindi.
Nilalagay mo sa pagkain niya?
Oo, minsan.
Ha?
Oo, minsan.
Nilalagay mo sa pagkain niya?
Oo, minsan.
Anong pangalan mo? Pangalan? Pangalan? Anong pangalan mo?
Eh.
Sino ka? Taga saan ka?
Ah.
Taga saan ka? Ha? Bakit mo nilalagay sa pagkain niya?
Wala.
Bakit?
Wala.
Ano pa nilagay mo sa katawan niya? Ano nilagay mo sa paa niya? Sagot. Ano nilagay mo sa katawan niya?
Hindi ko alam.
Ano nilagay mo sa paa niya? Ano nilagay mo sa paa niya? Yung pinagawa mo sa iba? Pinagawa mo? Pinagawa mo sa iba?
Ewan ko.
Ba't di mo alam? Pinagawa mo?
Ang sakit.
Pinagawa mo sa iba? Sagot.
Hindi ko alam.
Anong pangalan mo?
Celine.
Taga saan ka?
Pangasinan.
Apelyido?
Baroga.
Ang pinagawa mo?
Oo.
Kanino pinagawa?
Hindi ko alam eh.
Kanino pinagawa?
Hindi ko nga alam.
Bakit mo pinagtulos yung taong ito?
Ayaw niya sa akin.
Bakit?
Masama ugali ko.
Masama ugali mo?
Mabait siya eh.
Sino mabait?
Siya.
Siya.
Tatanggalin mo na.
Oo.
Sabi mo muna kung anong nilagay mo sa katawan niya.
Hindi ko alam.
Nilagyan mo ng hangin.
Hindi ko alam eh.
Ipinagawa mo. Ipinagawa mo.
Ay.
Ipinagawa mo.
Oo.
Kanino pinagawa?
Sa Pilipinas.
Magkano binayad mo?
Sila nagbayad doon.
Sino? Taga saan?
Hindi ko kilala. Sila may contact.
Taga saan? Taga saan?
Pangasinan din.
Saan sa Pangasinan?
Wala akong alam. Tiyahin ko lang kausap ko.
Tiyahin mo.
Oo.
Bakit mo pinagawa? Bakit?
Ayaw ko sa babaeng ito.
Eh kung ayaw mo sa kanya, bakit mo pa pinagawa?
Gusto ko yung bahay niya.
Yung bahay niya? Asan yung bahay niya?
Oo. Sa Pamagosta.
Ipapatanggal mo na ito.
Oo.
At yung langis, huwag mo nang gagamitin yon.
Oo.
Kaya pala. Masakit. Ibabalik ko to sa iyo.
Oo.
Tanggalin mo yung nasa paa niya.
Mm.
Tanggal.
Anong gagawin ko?
Haplusin mo yung paa niya. Kasi tapon mo. Dalawang kamay. Isa pang paa. Sa balikat. Sa ulo. Sa batok. Sa likod.
Hindi ko na lang abot.
Abot mo yan. Yung nandito.
Saka ito. Baba. Umalis ka na? Alis ka na sa kanya? Lalayas ka na?
Oo. Sakit ang ulo ko.
Masakit ulo mo?
Oo.
Layas. Ka na.